Ano naman?
Ito na yung iyong bigas.
Tama-tama, naligo.
Naligo ka pa ha. Kukuha ka lang nito eh.
Eh naman, ang init kasi.
Oh, ito, ito, ito. Bahala ka na dyan ha.
Maraming salamat ha. Salamat.
Kala mo di ako darating?
Kala ko hindi ka dadating.
Ano ka ba?
Salamat ha.
Sige, bye-bye na.
Sa uulitin. <laughs>
Uulitin yan kasi kailangan natin ng bigas.
Oo, bye-bye.
Kailangan. Bigas ng buhay.
Oo.
Sige, bye-bye.
Salamat.
Okay. Ate B.
Ako po ay si Nona Dolorito na nakatira sa Epita A, Barangay San Isidro.
Ayun. Ano masasabi mo doon sa naging ano, ate?
Siyempre, siyempre maganda, napagpagamot ako, na ano ko yung nararamdaman ko.
Medical mission. Tapos,
Nagpapasalamat ako sa nag-ano sa akin para hindi na ako mahirapan sa pag nakabili ng gamot, ganun.
ano ba yung mga nakuha mo doon bukod doon sa gamot?
Yung bigas at saka mga gamot, grocery.
Oo. Grocery.
Oo.
Kung sakaling maulit po, anong suggestion nyo?
Ay, sana mabigyan ulit ako ng mga gamot tsaka bigas.
<laughs> Sige.
<laughs>
Ay, yun lang.
Oo.
Baka may sasabihin ka pa.
Tsaka sana yung magpapagumot ulit ako dahil meron pa akong hindi na anong sakit na hindi ko nararamdaman ngayon, hindi ko nasabi dun eh.
Okay, sige. Makakarating naman to.
Oo.
Good morning po.
Okay, bye-bye.
Ako pala si Lina Sergio, yung naging pasyente nyo sa Epita na kayo mag-medical mission.
Salamat!
Ako'y nagpapasalamat na nakapunta kayo rito at na tulungan nyo ang may mga sakit. Lalong-lalo na kay doktora, ako'y binigyan ng gamot ay pera na 1,000, pambili ko ng gamot. Nagpapasalamat ako sa kanya. Nabili ko ng gamot, na gamot ko na pinapabili niya sa akin. 38 ang bawat isa. Kahit kulang, inanuhan ko na lang, inabunuhan ko na lang. Sana po makabalik kayo. Dok, maraming salamat din.
Po, si Maricel Ito. Isa po sa mga nabunutan niya ng ngipin. Ngayon po ay okay na po siyang magaling na. Nagpapasalamat po ako sa inyo na wala po yung sakit ng ngipin ko. Tsaka salamat din po pala sa ibinigay niyong ayuda sa amin. Malaking tulong po para sa pamilya namin ngayon.
Magandang gabi po.
Maraming salamat po. God bless you.
Ako pala si Nestor Avila na isa niyo naging pasyente sa MI Outreach Program dito sa Sitio Ipita, Barangay San Isidro, Antipolo City. Ako po ay nasisiyahan sa mga pagtrato ng iyong mga staff. Lahat ng kanilang pagkuhan sa amin ay Okay-okay ako. Maganda ang kanilang pakikitungo sa mga tao, lalong-lalo na sa mga blinds, yung may mga kapansanan, lahat sa mga senior citizens. Ang inyong naging layunin sa outreach program nyo, maraming nakatanggap ng biyaya, yung bigas, gamot, at saka yung mga anong-ano pa mga naipamahagi nyo, kagaya ng mga papremyo nyo, mga kung ano-anong appliances, ventilador, o ano pa man. Sana lumawak pa yung inyong programa para sa aming mga mahihirap. At saka sana sa susunod, mas marami pang sponsors ang magpinansa inyo. Marami pang makatanggap ng mga mahihirap ng mga gamot. At kami ay nagpapasalamat po sa mga staff, sa mga doctors, at kay Father Cesar. Maraming maraming salamat po at magandang gabi.
Ako po si Noel Padilla. Taos puso pong nagpapasalamat sa tulong pinansyal na binigay niya sa akin. Pang to di ko, pambili ng gamot, lalo na sa medical mission, na ako, isa ako sa beneficiary doon. Maraming salamat sa lahat, lalo na sa mga sponsor na nagbigay sa akin. Maraming salamat po.
Sa ngalan ng kapwa ko fellow blind sa Blind Homeowners Association dito sa Antipolo, nais naming iparating sa grupo sa pangunguna ni Father Cesar sa taga Loreto Parish, Sampaloc, na kaming mga may kapansanan sa paningin ay masayang dinalaw niyo kami dito sa lugar namin. Kami lubos na nagpapasalamat sa inyo sapagkat binigyan niyo kami ng panahon at oras upang bigyan kami ng konting biyaya sa pamagitan ng pagkandak ng medical mission sa mga senior at saka sa mga taong may pangangailangan sa kalusugan.
Pinagdarasal namin na ang inyong grupo ay manatili at pagpapalain kayo ng Diyos para maipagpatuloy ninyo ang inyong paglilingkod sa aming mga may kapansanan sa paningin. Ang naganap noong October 1 ay maayos at okay sa amin ang pangyayaring yon at lalong nabigyan kami ng kasiyahan sapagkat aming mga karamdaman ay na examine at nabigyan kami ng mga gamot at mga relief goods. Laking bagay sa amin ang inyong ginawa sa pagtulong sa amin sa mga may kapansanan. Nais kong sana na maulit pa ang pangyayaring yon para may laging follow-up yung aming mga karamdaman o yung mga aming mga maintenance ay naibibigay. Inuulit po namin sa inyo na masaya kami inyong nadalaw. Labis kaming nagpapasalamat sa inyong grupo, Father, at ng mga taga Loreto, Parish. Sana ay pagpapalain kayo ng Diyos sa ginagawa ninyo. Good luck at God bless you all.
Masasabi ko po ay ako po'y nagpapasalamat kasi maayos po at nabigyan po lahat ng dumalo. Kaya maraming salamat kasi napakaganda talaga ng naging sitwasyon. Walang naganap na yung kaguluhan ba kasi merong medical mission kasi na minsan magulo, eh.
Magulo ang sistema.
Oo, 'di ba?
So yun naman ay ayos.
Sa akin naman ayos naman kasi pati tsaka nagpapasalamat ako dun sa konting pinansiyal na naiabot na konti sa amin kahit na halagang 500 lang, eh, malaking bagay na rin yun para sa amin.
Mm. Mm.
Kasi karagdagan, eh, mahirap mong kunin sa kalsada yan, eh.
Opo.
May bigas pa.
'Di ba? May bigas pa, may grocery pa, ano pa.
Subaga wala po kayong masabi kundi maganda naman yung naganap na.
Oo, wala naman akong masabi kasi maayos naman, wala naman naging sagabal, wala naman naging problema. Kaya ang hiling ko lang sa Diyos na harinawa, eh, hindi lang kami ang matulungan, kundi makatulong pa sa ibang lugar.
Ayun, maganda po yun. Ngayon Kuya Sam, kung sakaling maulit, anong suggestion nyo?
Hmm. Eh, kung sakaling maulit at meron uli, eh di salamat uli kasi kahit na sabihin nating malapit lang yung pinanggalingan nila, eh, mahirap bumiyahe kasi siyempre 'di ba?
Mm.
Eh, sa dala ng sa kagustuhan nilang makatulong, talagang nagsikap din silang makarating kasi gusto nga nilang makita yung sitwasyon ng may kapansanan.
Opo. Anong hiling mo ulit sa susunod?
Ang hiling ko lang, sana, eh, kung sa susunod na magkakaroon uli ng ganyang okasyon o anumang medical mission, sana, eh, maging mas maayos pa dagdagan ulit yung, 'di ba maayos na?
Medical mission. Opo.
Sana madagdagan uli, maging maayos uli. Wala akong masasabi kasi
Maganda magkaroon pa sila ng para sa mga bata.
sa mga ayan, sa mga bata.
Sa mga anak-anak.
Sa mga bata, mga baby.
Sa mga anak-anak naman.
Okay, yun lang Kuya Sam. Nay, ano ulit pangalan mo, Nay?
Yuling ang tawag nila sa akin, pero ang ano sa akin, Eulohia Rabi.
Kumusta naman po yung naging medical mission nung nakaraang linggo? Ano po ang masasabi nyo?
Ah, okey okey lang po, wala naman po akong masabi sa mga tao, okey naman po ang pagtrato nila sa amin lahat. Okey naman po, tsaka sa doktor nagpapasalamat din po ako sa ibinigay nilang gamot sa akin, tsaka sa biyaya po.
Mm. May biyaya po.
<laughs> Opo, sa 10 kilong bigas, <chuckles> grocery bag, at saka 500.
Yung biyaya na ano? Mm. Ayun. Yung kung sakali pong maulit, ano po ang inyong suggestion?
Ay, maintenance. Kasi nagme-maintenance na po ako, eh.
Sana maulit tapos yun ang maibibigay nila, ganun.
Opo.
Ayan po si Nanay Yuling.
Yuling. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Magandang hapon po, Nanay Ninita.
Thank you din. Ate mo ako, hindi na.
Di ate. Kumusta po yung naging medical mission nung nakaraang linggo?
Ay, napakaganda para sa akin dahil natulungan ako sa Ano, na magkaroon ako ng gamot.
Mm.
At maraming maraming salamat po sa ano, tulong ninyo po. Sana marami pa kayong matulungan na katulad namin na mga bulag.
Mm. Nabigyan ba kayo ng gamot?
Oh, vitamin na Ha?
Miss Jans. Kung sakaling maulit yon.
Ay, kung sakaling maulit, eh di lalong mas maganda.
Mm. Ubos na yung gamot mo.
Eh, paubos na yung vitamin ko. Eh, iniinom ko yung pampaganang <clears throat> kumain pati <clears throat> matulog. Yung hindi naman yun yung vitamin ko na inaano, yung Appebon daw yun.
Mm. Mm.
Yun ang binigay sa akin.
Pero okay naman yon.
Oo.
Ah.
Maganda.
Sana nga maulit talaga.
Oo naman.
Ganado ka na kumain ngayon.
Ay, oo. Kahit nga sa pagtulog ko sa gabi, kung minsan tulog talaga ako pa.
Ah, mas maganda, hiyang.
<clears throat>
Mm.
Kaya maraming salamat <clears throat> sa tulong.
Oh.
Si Mian nga, ubo ng ubo. Dapat nga <clears throat> Ha?
Sino si Mian? Sino si Mian?
Yung nasa Pasay?
Ano ba sa tingin nyo, Nay? Ah, payag ba kayo na anuhin yun? Yung kumbaga mag-request tayo na pamedical siya.
Ha?
Kumbaga, ubo ng ubo, di ba?
Oo.
Baka mamaya may sakit na yan sa baga. Tulad kasi ng anak ko, ang tagal mag-issue ng ano. Ano bang tawag doon?
<clears throat> Sinisipon siya, inuubo.
Mm.
Tagal na yan.
Sana pala, naisama. Di mo sinabi eh.
Oo nga eh. Nakalimutan ko rin nung ano eh. Sana nga maulit para <clears throat> maisama ko yan.
O, hayaan mo pag ano, dapat maagapan sana yan.
Oh.
<clears throat> So, ayun.
<coughs> Inuubo nga ako.
Oo. Ayos naman pala yung naging epekto ng ano, resulta ng medical mission. Di ubos na yung bigas mo.
Oo, siyempre.
Hmm.
Madami kami.
Oo. Meron pa ako doon. Dadalan kita bukas pagdaan ko.
Ay, salamat.
Ay, siyempre, tira pa yun eh.
Oo.
Kasi yung di naubos, binigay sa akin. Sabi nila, ibigay ko sa gusto kong bigyan.
Oo.
Ah, ayun, nandun pa.
Bigyan mo na ako, wala na akong bigas.
Wag na.
Marami kami.
Ayaw. Ay, hindi, pag ano, pag naulit, palista tayo.
Lahat nga. Oo.
No?
Kasi mahalaga na check up lalo kung matagal na yan.
Ang haba kasi, ang haba ng ano sa ano, pila pag sa ospital kasi, ang haba ng pila.
Oo, lahat, lahat.
Oh.
Nahihirapan yung mga tao.
Oh, mahirap talaga.
Ako, 'di ba ako minsan diyan sa municipal, Diyos ko po, inaabot ako ng hapon.
Haba pila.
Kung ano, <clears throat> lahat na ano pipilahan mo.
Mm.
Laboratory, lahat na ano mo doon. Ang tagal, inaabot ako ng hapon. Kaya iyan, salamat sa nagkaroon tayo nagkaroon ka ng ano, na itulong sa amin na mga ano. Salamat ako talaga at nakasimba pa ako, nakaano pa ako sa misa.
Mm.
Salamat ng marami.
Oh, sige. Dito na lang muna ako ha. Oh, oh, ayan bigas, bukas ko na hatid.
Oo, bigyan mo ako. <chuckles> Oo, bigyan mo ako ha.
Sige, bye-bye.
Salamat.
Oh, bye-bye.
Ano, sa anong pangalan ng asawa mo?
Si Nerissa.
Risa, salamat.
Okay, bye-bye.
Sa mga ano, bye-bye. Salamat, salamat. Naghihirap kami talaga.
Mm.
Sabi ko sana dinala.